Ayan mga kabukids, kamusta po kayong lahat? Uh, sa araw po na to ay magluluto po tayo ng merienda sa bukid. Ayan, meron po kami ditong mga natirang mga ube. Ayan, minamash ni Jinky. Uh, gagawin po natin ngayong araw na uh, ube turon. Ayan, si Mama B ay nag, ano rin, nagpe-prepare ng ano to, wrapper.
Turon. Uy.
So yun ang ating merienda sa bukid. Kasama natin ngayon ay si Bilog, si Mama B, si Jinky, at ako si Joe, mga kabukids. Dahil mamaya, medyo mainit pa kasi, pupunta tayo doon sa mga gulay at magpre-prepare, magpre-prepare ulit ako ng mga pananim na talong. Kasi yung mga talong natin na naunang tinanim, namumunga na. Ngayon sa tabi nun, maglalagay ulit ako ng mga bagong pananim. Kaya ito yung ating mga punla, binhi. At i-ano na natin. Kasi mahal ang talong ngayon. Si Mama B kahapon nakabili ng talong isang piraso, fifty-five pesos. Pero man, one dollar.
Grabe no. <laughs> Ang mahal.
Isang talong, medyo malaking talong. Mahal. Medyo shortage ng supply.
Mm.
Pero siguro bago mamunga yung ating ano ngayon, ipapatubo, ano na rin, mura na yung presyo kasi nga marami na nagtanim. Siguro ano to, dahil doon sa ano, sa nung mga nakaraang buwan, merong mga bagyo na sunod-sunod.
Oo.
Kaya yung mga lugar na maraming nagsusupply, maraming nasusupply na mga produktong gulay, humina siguro kaya nagmahal. Pati yung kamatis, mahal.
Ginto daw yung presyo ng kamatis ngayon eh.
Oh, two hundred fifty.
Grabe, ang mahal.
Buti na lang yung kamatis natin meron ng bunga. So konting mga araw na lang, siguro mga isang linggo, hinog na yun. Pwede na namin makakain.
I-mash lang natin tong ating ubi mga kabukids. Simple lang yung ating sangkap. Maglalagay lang tayo ng tinunaw na butter. Meron tayo ditong harina, condense, asukal. Yan. Ibabalot lang natin sa ating mga wrapper.
Ba't sumama ka pala ngayon? Di ba may pupuntahan kang handaan?
Mamaya pa, bago pa yung paggabi, hindi pa siya makaluto.
Ah, doble-doble merienda mo. May merienda ka na dito bago pupunta ng handaan, ha?
Uh-huh.
<laughs> Sinantok yata ni Pacquiao, ah. <laughs>
Ilipat ko pala kay Bilog to. Tinatawanan ako eh. <laughs>
Nagkaroon ka tuloy ng ano sa, ano, sa mukha. Ng pulbo bab.
Saan?
Yan nagtalsik.
Ano,
Yan, naglagay na tayo mga kabukids ng harina.
Brush.
Uy, namuo na yung butter natin kanina. Pinainit ko na to eh. Tinunaw ko na. Lagay lang tayo ng melted butter, pero hindi na siya melt na melt kasi bumuo na. Lagay lang tayo ng condense. Lot.
Hipan mo. Yun ang diskarte. Oh.
Parang lagot.
<laughs> Familiar ba yung tunog?
Konting tubig. Lagay tayo ng onting tubig. Ganda ng kulay.
Dapat pala may saging, no?
Oo. Tsaka langka, no?
Ah.
Kutsara.
Kamay ko na agad ah.
Mm-hmm.
Hindi ko na masyadong dinurog yung ube para meron tayong nakakain na chunk. Chunk, chunk. Yan.
Kung ako nga nagluto niyan, yung ube na buo, binalat, binalatan ko lang, binalot ko na kagad.
Tapos binalot mo na.
Yun ang tunay na chunk.
Ah, yung hiwa mo pahaba. Uy, bal. <laughs>
Tikman nga natin.
Ano lasa?
Ah, sarap.
Mm, lasang halaya.
<laughs>
Halaya.
Sabor.
Gawin na lang kaya ang halaya ko. Ako, ano.
Kot.
<laughs> Kasi nga malapot na rin yun. Kailangan na rin bilog-bilog kasi lagay dyan.
Tikman mo ma kung okay na sa'yo yung tamis or dagdagan pa natin.
Mm. Hindi ko nalalasa na.
<laughs> Kulang pa. <laughs> Tama. <laughs> Oh.
Aw!
<laughs>
Abo!
Aba, o reklamo agad.
Ah, hindi ko ako yan.
<laughs>
Talaga, ingitera talaga to eh. Oh.
Mm. Sarap.
Ano? Pwede na? Okay na yung tamis?
Okay, nakakain na. Nakakain na.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
<laughs> Pwede na yung tamis na.
Oo, okay na.
Pwede na. Balutin na natin.
Maano rin pag sobrang tamis eh.
Oo nga. Ganun pala yung ginagawa ni Mama eh, para magbilog eh.
Maglalagay tayo ulit ng ating lumpiang turon. Ay, turon na ubi.
Lumpia na maturon pa.
<laughs> Lumpia na turon.
<laughs> Ayos yun ah. Lumpiang turon ah. <laughs>
Uh,
Ayan mga kabukids, nagpapatubo ako ngayon ulit ng mga talong. Dahil yung mga tanim nga natin na una nating tinanim na talong, ayun na, namumunga na. Kaya dito sa gilid niya, eh, bala kong magpasunod ng panibago. Para pag medyo humina yung pamumunga ng una, meron na namang susunod. Ganun lang talaga para hindi tayo maubusan. Ayan. Lupa lang at saka hinaluan ko ng ipot ng kalabaw na tuyo. At sinunog ko para medyo mabawasan yung mga bakterya sa lupa.
Tag-araw na ngayon kaya dito ko na pinatutubo sa open. Para paglabas nung mga dahon, sanay na kagad sa sikat ng araw. Madalas kasi na-experience namin, doon namin pinatutubo sa medyo malilim, kapag tinatransfer, naninibago sila sa sikat. Kaya mas maganda sigurong diretso kaagad para sanay na. Ayan.
Ako, yan ang maluto. <laughs>
Yan ang gusto ko. Sunog.
Sunog, sunog. Saglit na lang to. Mabilis na maano eh.
Last na yan, ma?
Meron pa doon isang salang.
Ah, isang salang pa.
Wow, ganda.
Ang lasa.
Lasang turon halaya.
<laughs>
Ako ay lumpiang turon eh. <laughs> Lumpia na turon pa.
Mm.
Mmm, sarap.
Oh, kape, kape.
Bago na naman to mga kabukids. Medyo ano na eh, common na yung saging eh, kaya ube naman tayo.
Sarap. Wow. Dami nito ah.
<laughs> Nakatali pa.
<laughs> Nakatali pa. Oo, babawasan.
Ginapos niya ng ano, ginapos niya ng todo para daw hindi mo makuha ma.
<laughs> Babawasan ko na. Sana ba itong bukas niya? Ah, ito lang pala. Binuksan niya lang ng konti para konti lang ang kuha.
<laughs>
<laughs>
Nagatipid-tipid kasi kami.
Ba?
Ay, tipid-tipid.
Mm.
Ay, paano ka makatipid ito? Sisimulan ko na.
<laughs> Oops, tama na to.
Tama na daw, tama na daw.
<laughs>
Tama na? Oo.
<laughs>
Tingnan ko lang kung, kung pwede na, kung kulang pa.
Abo ko lang po ito.
<laughs> Kulang pa pala eh.
Bilog.
<laughs>
Mm.
<laughs> Damat mo naman yung ganito nga ni Mama B, inubos mo na doon.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Sarap.
Paano yun?
Sarap. Mm.
Kapag gagawin natin commercial itong turon na ube. Crispy outside, juicy inside. <laughs> Tapos kakagatin mo gano'n, no?
Mm.
Mmm. Chowking! <laughs>
<laughs> Love ko to. Mm, McDo.
Naging McDo na.
Sa Jollibee, paano?
Mm.
Bida-bida ang saya. <laughs> Si Bilog, bida-bida ang saya.
Si Ate Tane, saan? Ate Tane, dali dito.
Hi, Kim. Kim!
Dali, dali.
Kem, dito ka.
As usual mga kabukid, si Tita B, meron naman lakad. Laging busy yun eh. Kaya, pag hindi busy, makasama natin.
Ube turon.
Hmm.
Bago ah.
Mm.
Kaya nga eh. <laughs>
<laughs>
Bago nga eh.
Lagi mong pinupuna yung tawa ni Kim.
Magand magandang tawa ni Kim. Kakaiba yan.
Oh, paano, paano?
Bago to ah. <laughs>
<laughs> Ganda kaya ng tawa ni Kim. Ako nagagandahan sa tawa ni Kim. Unique. Tsaka ni Bigel, pareha sila tumawa eh.
Parang kinakabahan.
Oh, magkape kayo? Kaso wala na atang tasa.
Natalagyan ko konti ng asukal.
Ha?
Mm.
Konti.
Asukal?
Tamis na nga.
Share na lang kami ni tate. Abo!
Ikaw na nagdesisyon.
<laughs>
Hindi mo muna tinanong yung cashieran mo kung gusto niya.
Okay lang ganun. Share tayo.
Kasi kami!
Sila daw eh.
Mamaya ka na.
Tayo na lang, share. Tayo na lang.
Ano malaki.
Hati tayo. Dito tayo.
Ayaw niya sa'yo kasi ano, matabang.
Dagdagan niya. Ay, ito nga. Ay, dagdagan niya pinasok lang ng kape ko.
Tsaka matapang.
Mm, ayan, pag na masyado ka matamis, mapuputol ang
Paa. Katamis na.
utak.
<laughs>
Dito. Hati na lang tayo.
Apo ate pero
Ha?
Ha?
Ipon. Maraming maraming ube. Sarap.
Sige na nga daw, kung pwede kang pang-commercial, paano mo i-commercial yung ube, turon?
<laughs>
Paano?
Ano yung
Mm.
Mmm, yummy.
<laughs> Lasay ka, walang maniniwala sa'yo. <laughs> Kailangan marang masarap. Ha?
Ba't em?
Yan. Mm.
<laughs>
<laughs> Lasay, hindi marunong. Wala kasing pasok ngayon mga kabukids, kaya nandito yung mga bata. Ngayon ay Sunday. Kaya meron tayong katulong magkuha ng mga ipot ng kalabaw.
<laughs> Yun lang.
<laughs>
Sarap.
Baka matumba.
Kaya siguro tapos na sila magkain.
<laughs> Ang kanyang nasa isip yung handaan pa rin. Kumakain ka na nga dyan, nandun pa yung utak mo.
Inaabangan niya pa. <laughs>
Naabangan ko pa rin sila.
Samahan mo daw siya, Ate Kim.
Kapang imbita nga eh.
Sila nag-imbita kayo din siya may birthday.
Makapunta kayo doon?
Why, ito rin. <laughs>
Makapunta ka ma?
Tingnan ko itong ganito suot ko.
Mamaya pa daw yung gabi.
Ang bit pa ako.
Ang may birthday nga.
Hindi importante ang suot.
Sabi, ang
Pag nagapunta ng mga handaan, hindi importante ang suot. Ang importante, may dala pag-uwi.
May dala.
<laughs>
May dalang plastic.
Kala ko may dalang regalo, yun pala may dalang pag-uwi.
Kaya magawa ako.
Mm, Kim.
Violet.
Na
Kain pa.
Natis, busog na ko.
samahan ng kwan.
<laughs>
Busog ka na?
So, si at hindi makakain ng masandahan.
Baka ikaw! Marami ka nang nakain. <laughs> Oh, may space pa, ikaw wala na.
Wah! Anong wala na? Malaki yan. <laughs>
Nagtira si Ate Kim ng space. Ikaw hindi nagti- nagtira ka?
May tira pa ako dito sa space.
<laughs>
<laughs> Sa taas meron pa.
Nagtira din daw.
<laughs> Sa baba lang yung napuno. Wala.
Meron kang ano eh, large intestine tsaka small intestine.
Small intestine pala <laughs> napuno niya.
Na!
Meron ka pang large? Aba.
Gusto ko pong i-shoutout mga kabukid si Ma'am Lolet Carino ng Heritage Mari- Marilao, Bulacan. Shoutout po sa mga taga Bulacan at happy birthday po sa kanya ngayong January twelve. Maraming salamat po sa laging panonood sa Bukids. God bless po.
Mm, batiin mo si Ma'am Lolit.
Happy birthday po.
Birthday, Ma'am Lulit. Bukid.
Yan, tatlo ilalagay natin mga kabukids bawat isang ano paso. Kasi ini-expect natin sa tatlo na yan, isa lang ang tutubo eh. <laughs> Sa tatlo, merong isa dyan na hindi tutubo. Tapos yung dalawang tutubo, yung isa dyan um, may kapansanan. <laughs> Kaya isa lang talaga yung ano, lalago.
Sana kayo naghakot ng ano, manure.
<laughs> Ayun na.
Hindi na nakabalik.
<laughs> Ayun na. Naglaro na.
Ay, siya nagakot ang manyor.
<laughs> Ah.
Kayong dalawa.
Kayong dalawa.
<laughs>
Ngayon, si, siya na lang.
<laughs>
Karaan kaming dalawa.
Medyo may katagalan kasi itong mga kabukids bago, bago tumubo itong mga buto ng talong. Tapos matagal din siya bago lumaki. Kaya kailangan na natin i-advance ang pagpapatubo. Para habang yung area na pagtatamnan, eh, lilinisin ko pa. Kasi nag-i-spray ako dyan ng pamatay damo. Ah, makapal kasi yung damo eh. So habang hinihintay natin yan, tapos lilinisin pa, babakarin. Ito ay palalakihin na natin.
Okay na to.
Tapos kukuha pa pala kami ni Mama B ng ano doon, ng ipot ng itik. So sa iba ginagamit ipot ng manok. Nga kami naman susubukan namin yung ipot ng itik. Kasi parang parehas din naman eh. Parehas lang din yung kinakain nilang ano, parehas na naka-feeds. So tingnan natin kung maganda rin sa halaman yan. Patutuyuin din natin syempre sa araw. Tingin mo ma, okay yun?
Oo, pares yung ano. Pares yung feeds ang kinakain nila eh. Di, pares lang tayo nila.
Pares din mabaho. <laughs>
<laughs>
Basta siguro anuhin natin, patuyuin lang na maayos.
Oo, pati yun.
Tumubo na rin mga kabukids ang ating mga okra. Ang cute. Ang kukit nila. Ayan. May bunga na rin yung ating mga kamatis. Makaka-harvest na rin ng gold. <laughs>
Ano lang daw ngayon yan? Bronze.
Bronze.
Nakaki- nakakita ko ng post eh.
Bronze na lang.
Yung dating gold na kamatis, ngayon bronze na lang. Nagmura na. <laughs>
Wow, ang daming bulaklak. Eto pa. May mga kasunod oh. Babaeng kalabasa.
Yan bukas, yan bukas, ito bukas yan. Bubuka yan bukas.
Dapat mapaasawahan natin yan bukas.
Hanap tayo ng mga asawa. <laughs> Basta bukas, kailangan mauna tayo sa mga bubuyog. Para sure nating mapapabuo yan. Kinaka kinakain kasi nila eh.
Bakit kapag nauna ang bubuyog?
Yung uh, oh, sa lalaki.
Yung pulbo sa lalaking bulaklak.
Oo.
Hmm.
Pero may chance din minsan na pag dumapo sila doon, tapos dadapo sila dito, mapopollinate din. Mas sigurado lang yung ikaw mismo mano-mano. Para sure ball.
Marami eh, oh. Ayan mga kabukids. Marami tayong babaeng bulaklak. Sana bumuo. Dito meron pa eh. Bukas yan dapat mapaasawahan. Oo. Meron pa dito. Oo. At meron tayong nag-iisa ditong malaki na. Ayan oh. Wow. Ito yung nakaraan guys. Pagkalipas ng ilang araw. Apat na araw yata. Ayan na siya. Lumaki na. Ayan pa oh. Aba. Dami. Sayang to. Napurak. Eto na pruning mo na?
Oo. Pinutulan ko para magsanga-sanga. Para mas marami ang mag ano, bunga.
Hmm. Ang lalapad ng dahon, no? Wow. Eto parang pamaypay na yung lapad niya. <laughs> Ang lapad. Nakakatuwa. Nagtanim din pala kami ng mga sigarilyas. Ayan. Para dito babalagan ma, meron tayong pasilungan.
Ha.
Malago kasi yung mga dahon ng sigarilyas eh.
Oo. Saka yung ilalim pwede rin taniman ng ano, yung mga, oo.
Oo nga, mga sili. Pwede sili. Noong nakarang araw namin to nilipat dito. Kaya medyo hindi pa sila nakaka-recover. Mga isang linggo lang gaganda na rin siguro. Kasi maganda yung mga lupa na nilagay namin dito eh. Tsaka sinunugan. Hmm.